<clears throat> Labas tayo bay. At pupunta muna tayo ng bayan. Wala na akong patuka ang mga manok ko. Kailangan nating bumili. Ito. Hinihingal ako mga lods dahil maputik yung dinaanan ko. Ito dito sa probinsya, pag umulan, eh, talagang madulas ang daanan. Kaya mahirap lumabas pupuntang bayan. Pero okay lang, at the same time, umaraw na siya. So maliwalas na. Kaya mamaya nito, sobrang init na naman ito. Abutin natin. Inaabot kami dito ng forty-two centigrade o Celsius. <clears throat> Sobrang taas ng heat index dito ngayon sa Davao. Pagdating ng tanghali, grabe. Grabe, sobrang init. Ramdam na ramdam mo talagang init, Lods. Kaya uh, buong maghapon, kakaapat na ligo ako ay. Dahil hindi kaya ang init. <clears throat> Nandito na ako sa highway mga Lods. Ayan na may mga tricycle, may mga sikad na. Oh, may mga pedicab na masasakyan. Kaya dito lang muna mga aking video mga Lods. Salamat. Magandang umaga.